Hoy mga bes, nagpunta kami ng Catanauan kahapon nila Ate B. At makuha daw sila ng electric bike kasama si Ate Buninay. Silang dalawa daw ay makuha. Smooth lang ang biyahe namin, kwentuhan lang. At nung kami nasa Catanauan na, sa Puregold na nga pala kami nagparada para maglalakad na lang daw kami papuntang shop.
Wala! Wala.
Kalaro ko mamaya doon.
Magasupply muna ako. Eh, tingnan naman ang buhok ko. Sila ay lalagay mo ko sa Facebook.
At nandito na nga pala kami dun sa shop na electric bike para magtingin. Pero wala yung gusto ni Ate Bit ni Ate Buninay, yung maliliit lang ba? Kasi ang nandito sa shop ay yung malalaki. Sabi sa amin ng tao, pumunta daw kami dun sa isang shop. At dun daw may mga maliliit na electric bike. Habang kami naglalakad, nagkwekwento si Ate B tungkol kay nanay. <laughs> Makuha daw si nanay ng lupa sa linang. At nandito na kami sa isang tindahan ng electric bike para tumingin kung may magugustuhan sila Ate B. Pagkakita nila, nagandahan naman sila kaso medyo mahal daw sabi ni Kuya Ray. Kaya hindi na sila kumuha at sa katangahan pa nakalimutan pa ni Ate Buninay ang kanyang I D at ang nakuhang I D ay yung kay Jimsy, yung sa anak niya. At nang pauwi na, naisipan na lang naming maglomi kasi nagugutom na daw sila sa kanilang kapalpakan at hindi nagdala ng I D.
Hey guys, wala kaming nakuha. Palpak.
Wala guys.
Doon na lang sa bayan.
Marami, malapit pa sa... Di na na. Kumain na din.
Inuhaw ako ay.
Ay naman ang kapalpakan.
Nung pumunta ng linggo, wala. Ngayon pumunta, walang I D. May I D, di naman siya.
Hindi, ito na lang.
Hello, palpak.
Maganda kaya yung ano ninyo.
Ito pala may isasama.
Ang ending guys, umuwi na lang kami ng Mulanay. Bye-bye!